Pinagpapala tayo sa pagtulong sa kapwa, ikadalawampu ng Setyembre. Ang taong mapagbigay ay payayamanin, at siyang nagdidilig ay didiligin din, Kawikaan Kapitulo onse versikulo twenty-five. Para sa marami, isang masakit na pakikibaka ang buhay. Nadarama nila ang kanilang mga kakulangan, at nalulungkot at hindi naniniwala. Iniisip nilang wala silang anumang dapat pasalamatan. Ang mga mabubuting salita, mga pagtingin na may pakikiramay, ay magiging isang pakikipaglaban at kalungkutan sa marami na gaya ng tasa ng malamig na tubig para sa isang nauuhaw na kaluluwa. Ang isang salita ng pakikiramay, isang gawa ng kabaitan, ay mag-aangat ng mga mabigat na pasanin sa pagod na mga balikat, at ang bawat salita o gawa ng hindi makasariling kabaitan ay isang pagpapahayag ng pag-ibig ni Kristo para sa nawaglit na sangkatauhan. Ang maawain ay magtatamo ng awa, ang taong mapagbigay ay payayamanin, at siyang nagdidilig ay didiligin din, may matamis na kapayapaan para sa mahabaging espiritu, isang mapalad na kasiyahan sa buhay na hindi malilimutan ang paglilingkod para sa ikabubuti ng iba. Ang banal na espiritu na nananatili sa kaluluwa, at nahayag sa buhay, ay magpapalambot ng matigas na puso, at gigising ng pakikiramay at lamang, aanihin ninyo ang ang inyong itinanim. Darating ang panahon na iikot ang mundo paroon at parito, at aalisin tulad ng isang kubo. Ngunit ang mga iniisip, mga layunin, mga gawa ng mga manggagawa ng Diyos, kahit na hindi nakikita, ay lilito sa dakilang araw ng panghuling paghihiganti at gantimpala. Ang mga bagay na nakalimutan ngayon ay lilito bilang mga saksi, alinman upang aprobahan o upang hatulan. Ang pag-ibig, kagandahang loob, pagsasakripisyo sa sarili, hindi ito mawawala. Kapag nabago na ang mga pinili ng Diyos mula sa mortalidad tungo sa kawalang kamatayan, makikita ang kanilang mga salita at gawa ng kabutihan, at maiingatan hanggang sa walang hanggang panahon, walang gawa ng hindi makasariling paglilingkod, gaano man kaliit o kasimple, ang hindi mawawala kailanman, sa pamamagitan ng mga merito ng ipinahahiwatig na katwiran ni Kristo, ang halimuyak ng naturang mga salita at gawa ay mapananatili magpakailanman.